Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. Time check, it's now five eighteen in the morning. At katatapos lang po namin nagbagsak ng aming lambat. Simula na naman ng araw ng paghahanap ng taksay o isdang malaway dito sa laot. Ayan, naway sana ibigyan kami ng magandang huli. Ayan, magulong yung ating karagatan. Gawa ng hangin habagat. Malalaki yung gulong niya. At ayan, maitim yung ulap dito sa site na to. Sana hindi na lumakas tong habagat na to para makapag-area pa tayo just in case na wala tayong makukuha sa unang area natin o yung ating area ng paliwanag. Ayan, finally, natapos din po tayo sa paghihila sa uh, area natin ng paliwanag. Sobrang pahirap ang uh, napaghihila, napakabigat. Pagdating sa sampung panyo, nagsolo hila na si Oshino dahil hinihila ako pa <laughs> pailalim sa bigat. Ayan. So ito po yung mga nakuha natin. At medyo maganda ngayon.
Mga, mga dalawang kilo.
Ayan oh, compared ng mga nakaraang araw. Grabe yung lakas ng agos, sumisirit. Ayan, dyan po ba sa lugar niyo mga idol? Malakas din po ba yung agos? Yung mga nag-area ng paliwanag. <laughs> Sigurado na-experience to. So ayan mga idol, nakapagpangalawang area tayo. Survey mode tayo. Punta natin tong isang palubog dito. Tingnan natin kung may nakukuha silang malaway.
Ayan, shoutout po sa inyo mga idol.
Shout out sa inyo.
Ayan, saan kaya tayo pupunta nito? So yung katabi namin dito yun, yung pinunta natin yung palubog na yun. Medyo malayo lang yung agwat sa atin, pero sila na yung katabi natin. Yung mga kasama nating mananaksay, hindi namin alam kung nasaan. Hindi namin matanaw. Ayan, hindi na kami lumayo dito sa spot namin kanina. Bale, hinabulan na lang namin dahil yung unang hila namin na dalawang panyo, doon kumuha ng maganda kanina. Hindi natin matanaw yung mga kasama natin na magtataksay, kaya dito na lang kami ulit. Meron na wala, uuwi daw kami. Ayan. So sana meron. Para masulit naman yung lakas ng agos na to. Ayan, natapos din po tayong maghila. Talagang ang lakas ng agos. Ang nadagdag lang sa nahuli natin kanina sa area ng paliwanag ay piraso. Mga anim or pitong piraso siguro yon. Hindi ko na <laughs> nabilang. Sa bigat ng paghihila talaga. Ayan, napasabak na naman si Oceano sa solong hila. So, ayan po mga idol, pauwi na po tayo. Hindi po tayo nakapag-shoot mula doon sa pinanggalingan natin sa Kalautan. Gawa ng inabutan tayo ng napakalakas na habagat. Dito, medyo kalma na rito. Dahil pagilid na tayo. Bigla kasing nagdilim yung paligid. Ayan, ang dilim pa rin dyan. Kanina, madilim dyan sa gawin na yan, sa parteng Cavite. So medyo nagliliwanag na dyan sa parte na yan. Dito naman, nagdidilim na. Ayan o. Oh. Kaya bigla na kasi habagat, para kami nagsishower dito sa ibabaw ng bangka. Dahil sa tilamsik ng alon. Ayan, basang-basa tayo. <laughs> Para tayo naligo. Hindi umubra yung pamandong ko na ano, binigay sa akin ni Oceano. Basa pa rin ako.
Yan, kalma na po dito yan. Pero sa pinanggalingan natin, grabe, ang lakas. Ramdam natin. Ramdam natin yung lakas doon. Talaga makikita mo, namumuti talaga yung buong paligid. Yan, hindi po ganito yung alon doon sa pinanggalingan natin. So yung huli natin ay pwede naman nang ibenta para meron tayong pambili uli ng gasolina. So yun uli <laughs> yung huli natin. Ayun lang ang katumbas ng hinuli natin ngayong araw na to sa dalawang area. Ala, pagka talagang gantong panahon na manipis yung isda, kailangan talaga ng iba yung sipag at tiyaga. Dahil kung sa bahay lang tayo, wala. Walang pag-asa. Ayan. Nagsusumikap tayong lumaot, baka bigyan tayo ng biyaya. Meron naman, kaya lang talagang sadyang manipis talaga. Ayan, thank you Lord sa biyayang binigay mo sa amin. At may chance pa kaming makalaot bukas. Hindi naman masasabing bokya kami. Dahil bukod pa dun sa pambili natin ng gasolina, ay meron pa tayong pangulam na may uwi. Yun nga lang, talagang magtsatsaga ka lang talaga sa pangulam. Kasi kung ano yung matitira dun sa hindi bebenta, siya natin iuulam. Bawal maging choosy pagka isang mangingisda ka. Kung ano lang yung nandyan, pagkasyahin. Ayan, relate po ba kayo sa sinabi ko mga idol? Sa mga kapwa ko mangingisda dyan. So, heto na tayo sa Baran. Time check, it's now ten one in the morning. At eto, makakabenta naman tayo ng ating panggasolina.
Meron din.
Ayan.
Ano din naman.
Ayan o.
Lumakad ba kayo dyan?
So, sobrang lakas ng agos. Grabe. Mamatay-matay ka sa paghihila.
Ah, gusto, hindi makobra sa ano, sa bagat.
So, ayan.
Ayos na yun.
Ano yan? Ang gagawin mo dyan, ah? <laughs>
Pakilo natin.
Ayan, papakilo daw namin.
Ayos na yun. Bullshit.
Ayan, tingnan natin kung makakailang kilo. Ilan yung estimation mo, Han?
Tatlo. Mga tatlo.
Ayan, tatlo ang estimation ni Ocean, no?
So hindi na tayo sasama, i-update ko na lang kayo kung makakailang kilo. Siya na lang yung pupunta sa konsignasyon para mag-aasikaso tayo dito sa bangka. Ayan o, kasamang pambenta.
Tuloy ito. Ito, pasensya ka na. Ito lang eh. Bawi ka na lang next time. Paano na makatapat ulit maganda naman?
So ayan po mga idol, nandito si Oshino. Ito yung daldala niyang benta namin. Ayan o. Oh. So makakabili na tayo dyan ng gasolina at meron pa tayong pambili ng kape. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan ang muli naming pagtataksay sa laot ngayong araw na to. Ayan, talagang kailangan po talaga ng ibayong sipag at tiyaga sa ganitong panahon. Sobrang nipis po talaga ng isda and we're blessed and very thankful sa binigay na biyaya sa amin. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!